Nangyari?
Ah!
Ano nangyari dyan?
Ah, ano? Nalungkot yung battery.
Naku. Pa
Wala pang start eh.
Tinano mo ba yan? Tinanggal bang Y-Connect yan?
Hindi, wala namang Y-Connect to eh.
Ay, hindi ba A B S yan?
Hindi, A B S to pero ito yung unang labas ng version two.
Wala siyang Y-Connect na ano? Na...
Wala, walang Y-Connect to. Version two to pero ano,
Dito, baka may ano battery dito.
ayun nga eh. Hindi, dyan, dyan lang naman ako.
Saan?
Sa Verdant, hindi sa may River Drive. Dito, tagos lang dito sa ano.
Ah, River Drive. Sige, tulak kita.
Oo.
Akit ka dito.
Diyan lang ako. Pauwi na ako eh. Hindi na ano eh.
Pauwi ka na rin yan.
Ha?
Pauwi na.
Pauwi na. Salamat ha. Sa, saan ka pa biyahe?
Dito lang, mag-atid mag ako dun sa Camella six, sa Camella five eh.
Ah.
Saan ang lubat? Dyan lang?
Hello, may, meron ako pa jump start, may lumang battery ako, kaya lang mahina na rin.
Ah.
Mahina na talaga battery niya. Ano? Saan ka pa?
Di doon, papunta ako ng Camella five.
Saan ba yun?
Diyan sa may tulay dyan.
Yung may tulay dito? Eh, doon nga ako pupunta eh, River Drive. Ha?
Dito ka, dito?
Hindi, yung sa may tulay.
Oh, doon. Do, doon sa Sin, Saint Vincent.
Kakaliwa?
Sa Saint Vincent.
Siyempre.
Yung sa tulay na yan dyan, sa may dulo doon.
Sa kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa tulay.
Saan ka ba kakaliwa?
Dito, sa may ano, River Drive.
O kaya nga.
Ano ka rin?
Di doon ako sa may Camella dyan, sa Camella dyan, Camella five dyan.
Ah.
Sige, dyan ka, gilid ka lang dyan. Kakaliwa ba Saint Joseph?
Ha?
Kakaliwa ka ba Saint Joseph?
Pwede rin Saint Joseph.
O, doon na lang sa dulo.
O, sige. Pasok na tayo.
Ang gilid ka, dyan ka lang sa gilid do, dito.
Ha?
Dito, dito, sa gilid ka dito, dyan.
Bong T V, shout out!
Sige.
Pasok tayo Saint Joseph?
Hindi, hindi, diretso lang doon. Saint Vincent.
Diretso? Ah.
Paberdan ka ba?
Oo.
Malayo-layo pa yun ah.
Hindi, pag tagos na ng River Drive, tagos na yun.
Kaya nga. Ah, sa loob pa ng River Drive mo na lang itulak.
Oo. Dali na yun.
Oo, kasi malapit-lapit na yun doon eh. Sige, manggilid ka lang dyan. Dyan ka lang. Kasi ano tayo eh, nagkagitna tayo eh. Dyan na, sige ka lang dyan.
Taga saan ka pa? Ha?
Ha?
Taga saan ka?
Dito lang, sa Naga Road. Dyan sa Country Homes.
Ah,
May kukunin lang ako booking dito ah, sa Pizzeria.
ah. Ano ka ba? Food ka?
Ah.
Kami Express.
Food. Yan, may kukunin lang muna akong booking dito. Saglit lang.
Ah,
Hindi, sige, hintay mo siya. Kung nakaka-ready na to eh. seven four four.
Magkano? Wait lang kuya. eight eight seven po, total.
seven four four.
Sola. Anong company po yun? Pa-picture lang. Labas mo nga ba yung Wait lang, picture Sola. Picture ko lang.
Mandar na! Mandar na! Yun, baka gumalaw yung battery niya, no?
Kanina, ayaw gumana eh. Ha?
Siniris mo?
Inano ko, pinak. Salamat, Paps, ha?
Okay.
Thank you, thank you.
Sige, sige.
Ingat, ingat.